Mga idol, andito tayo ulit sa supplier natin. Ah, may in-order lang ako dito bumper pang Mitsubishi. Kinuha lang doon sa likod nila sa bodega. Hindi na po ako sumunod kasi may aso po dyan nakatali. Kaya dito lang ako sa bungad. Ah, ito naman mga pintuan pang kotse po yan mga idol, tsaka yung pang van. Pang van na pintuan at saka pang kotse po. Ito naman front cut, andyan pa nakakabit yung radiator at saka condenser po mga idol. Ayan no, pintuan ng pang van. Yan naman uh, mga spare parts, uh, bumper, pang Vios, pang Chevrolet, Lancer. Ito grills sa ibabaw.
Parehas.
Saka may mga headlight din po yan. Ito naman front cut na pang van, kinatay po nila. Andito naman ako sa kabilang supplier namin, puro mga makina yan mga idol. Ayan, napakasariwa po yan. Uh, galing po galing din po sa Japan. Yung nakasabit po, yan yung tinatawag na velocity axle, pangharap at saka likod. Hindi na ako dun sumunod sa dulo mga idol kasi nakaharang yung mga idol natin dyan sa gitna. Palabasin ko sana kaso lang nahiya ako. <laughs> Ayan no, ang daming mga spare parts mga idol. Yung nakasabit mga idol, may nakasabit din dyan na pang turbo. Ayan no, nakasabit. Klase-klase mga sasakyan po yan nakakabit na pang turbo. Yan naman mga klase-klase mga pyesa ng mga sasakyan.
Ford.
Pangatlo, dito ako sa supplier namin. May kinuha po ako pang Aveo.
Uh, crankshaft gear, pang abiyo po mga idol. Ayan, napakalaking bodega yan. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan o. Oh. Hanggang dulo yan, puro makina. Yung katabi naman niya, dikit-dikit yung mga tindahan auto supply. Pero kanya-kanya pong dala yan na mga parts. Kasi yung iba walang mga stock na pisa. Kaya doon mo rin kunin sa ibang supplier. Kagaya nito, yung hinahanap ko, meron sila kaya inantay ko na lang. Yung naghahanap po ng mga pisa dyan, pwede nyo ako i-P M para matulungan ko kayo. Uh, original pa, galing pa sa Surplus Japan. Ito naman mga idol, uh, buong makina po yan. Kinalas yung shock, uh, disc brake, pati yung rack and pinion. Dito yan ikakabit buong makina sa Chevrolet na yan. Papalitan yung makina niyan dahil natuyuan ng langis, kumatok yung makina kaya papalitan ng buo. Yan po ang ipapalit, buong makina. Uh, kung nagtatanong kayo kung magkano ang kabuuan yan, mura lang yan mga idol. Uh, nagkakahalaga lang po yan ng two hundred thousand. Isasalpak yan buo doon, buong makina. Pero yung shock, tsaka cross member, uh, mga tie rod, uh, rack and pinion, tanggal po yan. Bali, makina lang po ang ikakabit nila dyan. Kasi yung makina na nakabit sa unit, naubusan raw yan ng langis na tuyuan kaya kumatok. Kaya ang nangyari, papalitan ng buong makina. Yung nakikita na binabaklas, yan ang ipapalit mga idol. Sariwa po yan. Galing pa sa fish pond. <laughs> Sa bagay, maraming pera ang may-ari niyan. Pero napakagaling yung driver nito. Kasi alagang-alaga sa langis. Sa sobrang alaga ng langis, natuyuan ng langis. <laughs> Walang kachik-chik kung may langis pa ba o wala na. Kaya ang nangyari, palit buong makina. Ayan po mga idol.
Bale, gagastos din ang may-ari nito ng mga two hundred plus kasama labor. Ito naman, pangilalim naman yung pinapalitan nila. Dahil maingay raw yan. Habang tumatakbo maingay, kaya nagpalit sila ng pangilalim. Mga cross member, uh, tie rod end, saka yung velocity. Kasi sabi na may-ari niyan, uh, panay raw yan nababaha. Eh, hindi na chichik siguro. Kinakalawang na yung mga parts sa ilalim. Kaya nagpalit sila ng pangilalim. Binabaklas pa nila yan mga idol. Kung sino man yung gustong magpahanap ng parts, mag-P M po kayo sa akin, matutulungan ko kayo. Ang nakagandahan kasi nito mga idol dahil mga original, kahit surplus po yan, original po ang bakal niyan. Uh, yung parts niyan, hindi kagaya yung brand new na replacement. Bago nga pero mabilis naman yung buhay niya, mabilis masira. Hindi kagaya yung galing sa Japan, kahit surplus yan, matibay po yan. Kaya karamihan ng mga customer, uh, nag-order pa rin ng mga surplus dahil matibay at saka matag matagal masira.